Nakakuha ako ng sulat galing sa isang dating supporter ni Duterte na Davaoeño. Anyway, babasahin ko sa inyo yung sulat ngayon para maintindihan natin kung ano ba ang punto niya at paano ba siya nagbago ng isip. Okay, ito na yun, ano? Hi Chris, I've been listening to you for a while now and really appreciate your clarity and courage. As a Davaoeño who once supported Duterte, I wanted to offer a perspective. Many of us became DDS not because we loved violence or tyranny, but because we were tired, unheard, and desperate for change. Duterte became the voice we felt we did not have. Angry, unfiltered, and firm. He spoke to wounds that had been ignored for decades. That's why I believe respectfully that the way you try to convince DDS supporters may not always land. Instead of confronting, maybe start by acknowledging the pain and disillusionment that birthed this loyalty. Recognize the humanity in that choice and then speak to the betrayal of that promise. That's where real conversation can begin. Thanks for doing what you do. Keep going. Warm regards. Nung nabasa ko tong sulat na to, alam mo, naisip ko nga na yun yung dahilan kung bakit nga hindi ko hinuhusgahan ang mga supporters ni Duterte o yung mga proudly calling themselves DDS, diehard Duterte supporters. Alam po nyo, ako nga, sinasabi ko na nga ito madalas na hindi ako galit sa mga Duterte supporters. Bakit naman ako magagalit sa kanila? Nabudol din sila, naging biktima din sila ng mga kasinungalingan ni Duterte. At naintindihan ko naman talaga kung saan sila nanggagaling eh. Kahit naman ako naramdaman ko yun eh. Yung parang ang daming krimen, tapos walang magawang PNP para itigil to, yung pagkalat ng droga. Tapos ngayon may dumating na isang presidente na gustong itigil ang droga sa Pilipinas at patayin lahat ng mga drug addict at drug pushers. Alam po nyo, wala namang may gusto ng droga. At naintindihan ko yung galit na yun. Kaya nga naintindihan ko kung bakit marami mga kababaihan ang sumusuporta kay Duterte. Kasi parang feeling nila helpless na sila at kailangan nila ng isang strong man para depensahan sila laban sa mga kriminal na kumakalat sa ating bansa. Pero ang problema po ay binigo kayo ni Digong. Dahil hindi naman natigil yung pagkalat ng droga sa buong Pilipinas. As a matter of fact nga, dumami nga ang pagkalat ng droga. Ang pinagkaiba lang ay imbis na ginagawa sa Pilipinas, ini-import na siya galing China. At doon tayo nagkakaroon ng problema. Maraming napatay na mga Pilipino na walang kinalalaman doon sa mga karumal-dumal na krimen na ikinagagalit ng ating mga kababayan. At kung totoong seryoso si Duterte sa pagtigil ng pagkalat ng droga, bakit hindi siya nagalit nung na-discover yung mga 6 billion worth of shabu sa mga magnetic lifters? Dinepensahan pa nga niya yung pagwala ng mga shabu dun sa magnetic lifter na wala naman daw talaga. Kaya yun yung pambubudol na nagawa ni Duterte sa atin. Naghanap lang siya ng dahilan para makapatay ng tao at ginawa niya, ginamit niya yung galit nating lahat.
Yung galit ng mga supporters niya para mabigyan siya ng lisensya para pumatay. Pero hindi nga talaga nag-improve yung ating sitwasyon pagdating sa droga. At karamihan ng mga malalaking drug lords, kung sino talaga yung may kasalanan kung bakit kumakalat ang droga sa ating bansa, ay nakalaya, nakaalis ng bansa. Yung iba nga doon ay kaibigan mismo ni Duterte, malapit sa kanya. Kaya nga lagi kong sinasabi na mga sumusuporta kay Duterte ay nabudol talaga. Lahat tayo ay nabudol. At ang ginagawa ng Duterte para hindi niya mawala yung kanyang kapangyarihan ay pinag-aaway-away tayong lahat. Kahit naman pare-pareho yung ating pananaw at pare-pareho yung gusto nating lahat. Kapayapaan, seguridad ng ating bansa at ng ating mga kababayan at pamilya. Pero pinag-aaway-away lang niya tayo. At ang nangyayari dito ay ginagamit niya yung galit para ngayon protektahan siya at depensahan siya. Kahit na alam mo na maraming ginawa ng mali si Duterte. Kahit na alam mo na abusado naman siya talaga. Kahit na alam mong mamamatay tao siya. At kahit na alam mo na totoo namang malala ang korupsyon ng panahon ni Duterte at malala ang korupsyon ng ginagawa ng kanyang pamilya. At kahit na alam mo na sobrang yaman ang mga Duterte, bilyonaryo sila kahit na politiko lang sila. At kahit din alam mo na totoo na may BPI bank account siya, na joint account with Sara Duterte na nilalagyan ng mga milyon-milyon ng isang kaibigan niya na ayon kay Trillanes ay isang drug dealer ba to o drug smuggler? Sinusuportahan mo pa rin. Kahit na alam mong mali lahat yun. Pinaninindigan mo pa yun at pinaglalaban mo pa si Duterte kahit na alam mo na pinagtaksilan niya kayong lahat, tayong lahat, lahat ng mga Pilipino. Nabudol tayong lahat. Hindi po niya natupad yung kanyang pangako. Itigil ang droga after 6 months. At ang problema dito, marami sa ating mga kababayan ang namatay dahil sa kanyang utos bilang isang presidente. At idagdag mo pa dito yung kabastusan na halos binenta na niya ang Pilipinas sa China. Tinraidor niya tayong mga Pilipino para sa kanyang mga kaibigang dayuhan na galing sa China. Pinagkakitaan nila tayo ng panahon ng pandemya. Hindi na natin masikmura to eh. Kahit naman kayo mga sumusuporta kay Duterte, alam ko hindi nyo masikmura to eh. Pero pinaninindigan na lang nyo yung inyong loyalty. Kumbaga may iba sa inyo parang nagdo-double down na lang kasi imbis na mapahiya, dahil alam nyong mali na, lalo pa nyong hinihigpitan yung inyong suporta. Alam po nyo walang masama sa pag-aamin kung nagkamali tayo. O kaya kung may nakita tayong mali at nagbago yung ating isip. And it takes a lot of humility para tanggapin na may mali tayo. Kaya kung isa kang sumusuporta kay Duterte pero napapanood mo tong video na to at nagme-make sense yung sinasabi ko, sana po magising na tayong lahat. At sana po magkaisa na tayo para sa tunay na kapayapaan at hustisya para sa ating bansa. At huwag na tayo maging loyal sa isang tao lamang. Maging loyal tayo sa Pilipinas, sa ating bansa. Maging loyal tayo sa ating mga kababayan. Huwag sa mga dayuhan. At huwag na tayong papayag dapat na hinahati tayo ng ating mga politiko.
Kasi doon nila kinukuha yung kapangyarihan nila sa paghahati sa ating lahat at sa tuwing pinag-aaway nila tayong lahat. Dahil magkakasama tayo dito, magkakampi tayong lahat, hindi tayo magkaaway. At ang kaaway dapat nating lahat ay yung mga tulad ni Duterte na inabuso ang ating sistema, kinorrupt ang ating sistema, at pinatay ang ating mga kababayan. Tama na po yan, itigil na natin yan. At sana po magkaisa na tayo ngayon sa bandila ng ating bansang Pilipinas. Kayo, ano tingin nyo? Sumusuporta ka ba kay Duterte at nagme-make sense ba itong sinasabi ko o naka-offend ba ako sa inyo? At ano pa ba yung mga ibang pinaglalaban nyo? Gusto ko talaga marinig lahat ng mga opinion nyo kung nag-a-agree kayo sa akin o nagdi-disagree at para makapag-usap tayo ng maayos, na walang pagmumura, na walang pangiinsulto, at para matuto tayo sa isa't isa. At pag kahit papano namulat ng konti yung inyong mata at pag-iisip at gusto nyo makarinig ng mga ganitong klaseng content, mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. I-click lang yung notification bell na yan para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Salamat sa inyo lahat at salamat sa pagpanood na tong video na to. Ito si Chris Tan, magkita tayo muli sa aking susunod na video.